Yun mga ka-cubes, ito Casa Manila. So first time namin nag-try ng buffet dyan kasi matagal ko na nakikita sa yun mga ka-cubes. Kita nyo naman yan. Kita nyo naman yan, hindi bumabalik ng ganyan karami yan. So yun, isang magandang araw ng Friday mga ka-cubes. So welcome back po sa ating channel. Eto, nagbabalik tayo matapos ang ating dalawang linggong overtime. So hindi muna tayo nagsundot-sundot gaano itong nakaraang linggong to. So bali ngayon lang tayo nakalabas, saka pa isa-isa o dalawang beses lang ata tayo lumabas ng linggo to. Medyo napagod tayo mga ka-cubes. Sobra. 2 weeks na 12 oras tayo, may Sabado pa tayo. Grabe ang pagod yun. At yun nga, pero buti na lang may pang-sweldo tayo. Malaki-laki ang kinita natin. At syempre, malaki din ang binawas sa ating tax. Sobra! $1,200, $1,200 mga ka-cubes ang binawas sa atin. Ang total na bawas sa atin. Kaltas, grabe. So well, ganyan talaga mga ka-cubes, ganyan talaga dito. So pag mas marami kang overtime, mas malaki ang tax mo. Pero anyway, so pagdating rin naman ng end of the year, kung sumobra rin man yung nakakaltas, ay na ibabalik naman din yun sa refund. So kahit papano. So yun lang ang cons ng pag masyadong maraming oras. Kasi kaya naman tayo nag-overtime naman napakarami kasi ang dami nating trabaho, yung schedule natin overloaded nung past 2 weeks. So ngayon, medyo gumagaan na kaya hindi na tayo gaano nag-overtime. Tsaka at least nakapahinga-pahinga pa rin tayo kahit papano. Tapos ayun, eto, meron na naman tayong time para makapaghanap ng pera sa kalsada. So bukas, may pasok si SB, tayo wala. So bali, ang gagawin natin is ihatid muna natin siya ng maga. Tapos yun, dediretso na tayo sa paghanap ng pera sa kalsada. So yun, oo, bali nga pala nung kailan ba yun? Martes ba yun o Lunes? Yun, bali, napapalitan na natin yung transmission oil natin sa Mazda. So bali naka $200 and mahigit din tayo nun. So yun, so tapos nga yun, muntik na pa tayo mapabili agad nung <laughs> araw na yun ng bagong sasakyan. Kasi naman, change oil lang ng transmission, eh bigla ba naman nag-offer, nakita, oh, 1 year na lang yung loan nyo, sir. So bali baka gusto nyo bili namin yung sasakyan nyo. Tapos, bilhin daw yung sasakyan, tapos yun, upgrade daw dun sa malaki-laki. Sabi ko, ay, hindi muna. So, in-entertain ko naman syempre kahit paano para magkaroon ako ng idea, di ba? Syempre yun. So, yun nga sabi niya, mas bababa daw dun sa monthly na binabayad ko ngayon. Tapos, malaki-laking sasakyan yung ino-offer, tinitingnan ko. Pero ang ganda. Ang ganda ng sasakyan mga ka-cubes, kung talagang bigla-biglaan lang, kung wala lang talagang malamang, napapirma na ako dun. Grabe, mas mababa siya pero mas malaki ngayon yung ino-offer na sasakyan. Kaso, Kaso nga lang, syempre, hindi pa natin alam yung insurance kung magkano kasi, pero medyo luxury kasi yung sasakyan na ino-offer sa atin ng Mazda. So, ewan ko kung bakit, loyalty daw kuno. So, pero anyway, so yun. So, pero at least nakapagpigil tayo ng araw na yun. So, bali, tignan, sabi ko, titignan ko muna. So, i-assess ko muna yung budget natin kung kaya. Kaya naman kung sa kaya, mga cubes, kasi yun nga, bababa yung ano, bababa ng almost $200 a month yung binabayad natin. Mababa siya since may equity tayo dito sa sasakyan na to. Pero yun nga lang, hindi ko pa alam kung magkano yung insurance nun. Eh kung ganun din, kung bumaba nga yung monthly natin sa sasakyan, tapos dadalhin din tayo sa insurance dahil medyo luxury car nga yun, eh wala, lugi tayo, di ba? Ganun din, parang hindi rin nagbago. Yun lang, medyo lumaki nga lang yung sasakyan natin, pero aanin naman natin malaki. Pero depende, medyo maganda-ganda rin taga, as in, ang ganda. So isa sa mga pangarap kong sasakyan yung una pa. Yun ang gusto ko talagang bilhin pa noon pa, kaso hindi pa kaya ng budget. Pero ngayon kaya-kaya na ng budget, eh, kaya pinag-iisipan natin. Tsaka medyo ito nga, itong sasakyan natin, medyo luma-luma na. Lumalabas na yung mga sakit tulad nga yun, yung transmission oil. Kaya pinapalitan ko kasi medyo nararamdam-ramdaman ko ng konti, parang may problema. Pero hopefully hindi naman masira. Tsaka yun, biruin nyo, pagkapalit ng transmission oil, may nakita naman, nabali yung sway link bar ko, nabali yung sa passenger side, bali daw, wala, nakahang lang. Kaya pala may maingay na umaano doon. So yun, so kailangan palitan yun. So pinapalitan ko ngayon yun. So bali gumastos na naman tayo mga cubes. Pero hindi ko na sa dealer pinagawa kasi ang sinacharge sa atin doon, alam niyo kung magkano? $400 something para lang doon sa sway bar na yun. Grabe, ganun kamahal. So ang ginawa ko, bumili ako sa Amazon, umorder ako sa Amazon, tapos yung kanina pinakabit ko dito sa local mechanic namin. Doon ko na pinakabit. So bali $90 lang ang chinarge sa atin plus tax. So almost 100 lang. Kung kaya ko nga sana ikabit, kaso yung garage namin dito sa condo incline. So nahihirapan ako pag yung sa harap. So medyo nakaganon, mahirap. So dapat sa flat ko siya papalitan. Eh yun nga, tsaka malamig-lamig pa, hindi ko rin siya pwedeng gawin dun sa kumpanya. Kasi yung brake pad, ako lang yung nagpapalit ng mga brake pads nito, tsaka yung back rotor nito. Ako lang din yung nagpalit nito, yung rotor sa likod. So yung harap okay pa naman, hindi ko muna pinalitan. Tsaka ang hirap tanggalin yung harap kasi nga naka-incline. So kaya yun, so bali yun, dito ko lang pinagawa. Nakatipid pa tayo ng $300, yo, di ba? So saan ka pa? So yun nga, so mabalik tayo. Tapos yun, nangungulit yung mga ano, nangungulit yung mga salesman. So yun, kung ano nang ano, sabi ko, sige, titignan ko muna insurance kung magkano aabutin, kung swak sa budget, sige. Sabi ko, usap tayo, ite-test drive ko, magte-test drive tayo ng CX-90 tsaka CX-50. Tignan natin kung ano yung babagay sa atin, tsaka yung swak na swak sa budget natin. So yun ang pinag-iisipan namin. So pero hindi ko pa rin alam, hindi ko pa rin naman sigurado kung talagang i-trade na natin itong sasakyan natin sa mas bagong sasakyan. Since nag-u-Uber din nga tayo, so baka bumalik tayo sa passenger, hindi natin alam. So anyway, so yun, yung ganun lang, yun lang ang plano na muna natin. So pero dapat pag-isipan maigi yan. Hindi basta-basta yan. Huwag kayong kukuha sa sasakyan na hindi nyo kayang bayaran. So yun, kami never akong pumalya sa pagbabayad ng sasakyan, insurance, tsaka bahay at pagkain yan. So yung pumapalmalya man ako sa ibang ano, pero yan ang number one.
Bahay, uunahin mo yan, bayad sa bahay, renta, since nagre-rent lang kami dito sa condo. Tapos pagkain, at siguraduhin mo may pagkain ka. Yun nga, sasakyan, dahil kailangan din yan, din ano yan, sasakyan. Tapos yun, yung mga insurance yan. Yan ang inaalagaan ko. Tapos sunod na yung mga credit card bills, yung mga ano yan. So grocery, yun. So yun ang inaalagaan natin. So yan, so bale ito, may mga pumapasok na order. Tignan muna natin ito mga cubes. Kita-kits ulit tayo mamaya.
The next day.
Yon mga ka-cubes, so bale ito, welcome back. So Sabado, pasensya na kayo sa kalat. Inaayos ko kasi yung tax ko. <laughs> Ayan, nandiyan pa yung mga eto, so araw ng Friday ngayon. Ay, Friday, Sabado pala. So kahatid lang natin kayo nag-iisang ikaw. So eto, umuwi na tayo. Medyo madilim pa sa labas kung nakikita nyo. So eto, bali yung TV lang yung ilaw natin ngayon. So bale ito, medyo masama yung pakiramdam <laughs> natin. Kaya umuwi muna tayo kasi nagpapalit yung ano, papalit yung weather. So, init, lamig, init, lamig. So, kaya ito, medyo sinisipon-sipon tayo. Kaya ito, umuwi muna tayo, pahinga muna tayo. Mamaya na lang tayo siguro lalabas. So, yun muna mga ka-cube. So, kita-kits ulit tayo sa sunod. Yun, mga ka-cube. So, bale ito. Andito na tayo sa Superstore. <laughs> Grabe, wala pang katao-tao. So, maaga pa. 8, pero 8 o'clock na. Pero araw ng Sabado. Eto, lumamig ulit. Tulad nung nakaraang araw, mainit na, lumamig na naman. Kaya ito, medyo masama-sama yung pakiramdam natin. May sipon tayo, pero okay lang, kailangan natin kumilos-kilos. Kasi, ganyan mausok. Kasi nga, pag umiga-higa lang tayo, lalong bibigat ang katawan natin. So yun, tara, tapusin natin to. Unang order, $26 agad. So, saan ka pa? Yun, mga ka-cubes, grabe, unang buena mano natin, hidden tip. Yung $26, naging $48.50. My goodness. Magandang panimula sa araw ng Sabado. So tara, balik na tayo dun sa pinaghihintayan natin. Grabe, laki.
The next day.
Yun, magandang umaga mga ka-cubes, araw ng linggo. Ito, kasama natin si Nag-isang Ikaw. So alam niyo na kung saan tayo pupunta. Magsisimba muna tayo. So bali, <laughs> hindi tayo nakalabas kahapon ng araw. Sumama yung pakiramdam natin. Kaya nagpahinga na lang tayo, sinundo natin si Nag-isang Ikaw. So ito, so pupunta muna kami sa simbahan. Tara, kita-kits tayo doon. Traffic, traffic. Wala. Di ba ganito tayo, nag-long drive tayo sa Liga? Wala pa smart. Wala, tulog pa nga mga tao. Uy, ba't sa akin nakatutok yan? Mas good eh. Gulat ako dun ah.
Ikaw ba yun?
Oh, goodness. Eh,
Vlog mo yan eh.
<laughs> yan, lapit na tayo sa simbahan. Ang lamig nga. Kalito eh. Sa akin, nanonood din sa akin eh. Alang katao-tao pa mga kakips. Tulog pa yung mga tao talaga. Kaya magkakasakit ka eh. Init lamig eh. Ngayon malamig na naman mga kakips. Nakalegig sa ako sa loob. Nanonood.
Ang ganda ng tirik ng araw mga ka-cubes. Ito, magsisimba muna kami. Kita-kits ulit tayo.
1 hour later.
Yon mga ka-cubes, ito, katatapos lang namin mag... Uy, ganda to, Tesla. Ganda ng kulay, blue. Ganda nun, no?
Powder.
Color light blue, no? So yun, so bali ito, katatapos lang namin mag-misa.
Powder.
So bali, sasama natin ulit siya. Sana
Good morning mga ka-cubes.
makakuha tayo ng mabigat-bigat na grocery para may tagabuhat tayo habang nag-grocery tayo, shopping. Hindi grocery natin mga ka-cubes, sa order ng DoorDash. <laughs> So yun, grabe, lamig mga ka-cubes.
Lamig yung hita ko.
Mamaya na kami kakain. Aga pa. Kasi pag pinakain na natin to, alam nyo na mangyayari. So, uwi na kaagad to. <laughs> Ang ganda ng kulay ng Tesla na yun, ano? Yon mga ka-cubes, meron tayong unang order na pasabay. KFC, saktong-sakto nung pupuntahan natin. So kaya kinuha ko na, $12 din siya ba? Hindi na masama to. KFC, $12. Tapos papunta doon sa gusto natin puntahan. So tara, kita tayo doon.
Turn right to stay on Burrow Drive, then turn right on Trident.
Few moments later.
Wala mga cubes, sarado pa yung KFC. Binayaran na lang tayo ng $3. <laughs> Tara, diretso na tayo dun sa pupuntahan natin mga cubes. Yon mga cubes, andito na kami sa loob ng Casa Manila. Bali, fully booked sila ngayon. Buti walk-in. Naka-reserve lahat ng table. So ito tayo.
Tea?
Depende, tea or what. So yun mga ka-cubes, kakain na muna kami. Kuha. Kahirap. Yun mga ka-cubes, ito so bali. Yun mga ka-cubes, kakain muna kami. Ito, ayan ano.
Wow.
Tuwan-tuwa si nag-iisang ikaw natin. Tuwan-tuwa kasi Filipino food. So kain muna kami mga ka-cubes.
Hi guys, kain tayo guys.
Wala pa. Ayan, kain. Tuwan-tuwa. Tuwang-tuwa si nag-iisang ikaw natin dahil Filipino food yung kinakain niya.
Hi. How are you?
Ayun, longganisa mga ka-cubes.
We can't fit all the food that's coming up.
Ooh, there's a lot more.
See?
Look, lumabas na yung longganisa. Tsaka, ano ba to? Tocino? Tocino, longganisa, itlog, torta. Ah, kumukuha si nag-iisang ikaw natin. Kuha na rin ako. Second batch mga kakib.
Akala ko buo.
Hindi, kaya ganyan yan ma. Para makita kung gaano ka katakaw. <laughs> Yun mga ka-cubes. Kita nyo naman yan. Kita nyo naman yan, hindi bumabalik ng ganyan karami yan. Pero ngayon, <laughs> kita nyo. Ito may arroz caldo pa. Ayan, unang batch, pangalawang batch. Grabe. Busog na busog to. So, iyan ang Miss Universe ng mga buhay ko, mga ka-cubes. Diba? Busog. Honest review tayo.
Asa.
Honest review tayo mga ka-cubes. So, okay naman siya. Mamaya, hindi tikman ko muna lahat ha. Ayan. Ayan yung nakain namin. Dami na.
Ginawa mo ba yan?
Okay na okay yung ambience mga ka-cube. Kita yung tugtog pa lang, April Boy here na. <laughs>
Din sabaw.
May champurado, may mga fruits mga ka-cubes, adobo. Kaso busog na ako mga ka-cubes. Yun na. Oh, ano yan. May siomay na mga ka-cubes. <laughs> It's alright, I just vlogging.
It's so confusing.
I know. <laughs> Yeah. Look at that.
How many are you?
Oh, hindi ko na matitikman lahat mga ka-cubes. Busog na ako. Kanina pa tayo nakain. Dumami yung ano. Kuha na tayong dessert mga ka-cubes. Dessert. <laughs>
200 years.
See? Now you know the history mama. Kaya may ganito daw. Kasi ito sa export. Kaya sabi ko, bakit may taco? Yun pala. Ito na mga ka-cubes, final. Hindi ko na kaya, puno na ako. Busog na. Yun mga ka-cubes, ito, Casa Manila. So, first time namin nag-try ng buffet dyan kasi matagal ko na nakikita sa email yan. Every Sunday lang sila nagbo-buffet. <laughs> Paano makakalabas to? <laughs> Every Sunday lang sila nagbo-buffet. Ito sa ano masasabi mo ma? Tamo, solve kasi Filipino food pag sa Chinese mga kakibs, wala to. <laughs> Uwi ka agad to. Ito, nag-enjoy. So yan, try niya mga kakibs. So okay naman siya, para sa akin okay siya. Medyo may kalatan lang yung beef tapa, pero kinoment natin yon. Sana ma-improve nila yon kasi maalat talaga, medyo maalat. May kalatan yung sa tacos, tsaka yung tapa, maalat siya ng konti, konti ah. So alam mo naman tayo, iwas na tayo sa alat eh. Pero sa lahat-lahat, okay siya. Panalo sa bayad mga kakibs.
Yon, mga ka-cubes, eto. Katatapos lang namin mag-lunch, makikita niyo naman sa itsura ni Nag-iisang Ikaw. Happy happy siya. Happy happy sa lunch, hindi tulad nung pag sa Chinese buffet ko siya dinadala. Eh wala, eh, pagbamaktulo ano. Pero ngayon, so nung una, ayaw-ayaw pa. Wait tayo, wait tayo. Ngayon, nung nakakain, Diyos mio, ayaw tumayo agad. Gusto tikman lahat.
Siyempre,
Pero, <laughs> honest review mga ka-cubes, okay naman yung pagkain sa, how much? $28. For $28 siya sa buffet. Matitikman nyo na yung mga lutong Pinoy talaga din. So, yun nga lang, every week nagbabago sila ng menu ata. Every week yan, napapansin ko yan kasi chine-check ko yung email ko every week nag-ano sila. Every Sunday lang po yung buffet nila dyan. So, every Sunday yun. So, nagche-check ako sa email ko kung meron o wala. So, ngayon, medyo fully booked sila. Buti nag-walk-in lang kami. Nag-accept sila ng walk-in. Pero kung magwo-walk-in kayo, ano nyo, sigurado na mas agahan nyo na lang na maaga kayo talaga kasi yan nga, nakabook talaga.
Agaan nyo na lang.
Minsan dumarating iba, alas 12, alauna. Buti kami, doon kami sa alauna pa na table. So binigay sa amin yung table na yun. Since dalawa lang na kami, tsaka yun nga, wala pa ganong tao kasi alas 11 kami dumating doon. So saktong-sakto sa pag-open nila. So yun, so ano masasabi mo sa pagkain nila?
Okay lahat. Natikman ko yung favorite ko.
Ano yung favorite mo?
Leche flan.
Leche flan. Smooth, smooth yung leche flan mga kakibs. Tsaka yung munggo. Yun ang maganda munggo, hindi tulad ng munggo na luto ng kakilala ko dyan. Eh, malapot yung munggo nito mga kakibs eh.
Malapot.
Imbis na matubig, hindi, puro munggo talaga. Diyos mio. Ayan, the best yung munggo na yun sa'yo, sa maganda yun. Tapos may champurado, tsaka ano yun, yung corn.
Corn na ginataang mais.
Basta, oh yun, masarap yun. Meron pa kami hindi natikman, yung late na kasi busog na kami. Yung tilapia, tsaka yung manok na prito na ewan ko ano yung basta, hindi na namin natikman, busog na talaga.
Tilapia tsaka manok.
Grabe, akala mo hindi ka mabubusog kasi medyo konti, tsaka maliliit yung nakalagay doon. Pero ano siya, okay siya, busog na busog kami ngayon. Grabe, sobra. Yun nga lang, medyo maliit-liit yung area nila kasi hindi naman siya talaga normally the buffet. Hindi siya pang buffet yung restaurant na yun. For ano siya, a la carte talaga siya, a la carte dining siya. So parang siguro nag-experiment sila. Bago lang yung buffet na yan. Ngayon ko lang din na ano yun. Ewan ko ha, correct me if I'm wrong sa mga matatagal na dyan na kumakain. Pero kasi kailan lang sila nagsimula niyan mag-offer ng buffet every Sunday. O, siguro last month ba yun? Kailan ba yun? Kailan yung dapat pupunta tayo nun?
Anong nakaraan?
Yun, basta lagi ko nakikita yan sa email ko.
I think December pa yung balak mo.
December. Basta bihira sila mag-buffet. Every Sunday lang. So tingin ko nag-experiment pa sila. Tsaka hindi pa gaanong sanay yung mga staff siguro sa buffet. Medyo nangangapa-ngapa pa. Pero okay naman, overall okay siya. Yun nga lang talaga yung sa beef tacos ba yun? Basta yung beef na yun, tsaka yung tapa, Yung tapas siya medyo maalat para sa amin, maalat para sa akin.
Takot.
So kasi may sauce pa yon, tapos yun nga, maalat siya, medyo may kaalatan. So other than that, wala na ako ibang masasabi. Almost lahat, since hindi ko natikman yung tilapia at yung manok, so hindi ako makakapag-comment doon. Pero yung leche flan daw, sabi niya, smooth, maganda pagkakagawa. So tapos yun nga, yung unlimited drinks nila, $5, pwede ka na mamili ng pop, ng kalamansi or what.
Iinumin mo.
So bahala ka na mamili. Additional $5. Libre na yun, lahat-lahat yan. May coffee na, may andun. So magtimpla ka na lang kung gusto magkape. So yun, so bali ito, pauwi na kami. So,
So, kain na sa Casa Manila.
<laughs> Casa Manila, kala mo, hindi po kami sponsor ng Casa Manila, ha?
Hindi na promoted ah.
Talagang sinubukan lang namin yung Casa Manila.
Oo.
Casa Manila, baka naman. <laughs> So yun, so mga ka-cubes, kita-kits ulit po tayo dahil alam niyo na. So pagkatapos kumain, itong kasama ko, is talagang parang pato to. <laughs> So eto, papunta na kami uli sa bahay dahil magna-number 2 na daw. Kita-kits ulit po tayo mga ka-cubes. Ito po muna ang ating video sa ngayong linggo to. Maraming pong salamat. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating mga video. Salamat!
Bye!